Ayan.
Ayan. <laughs> Hindi mo nakita mukha natin eh.
Wala kaming mukha.
Kaya nga, talaga si Mami.
Ito kasi importante. Huwag ka nang magulo.
Hi guys, gumawa kami ng lumpia. <laughs> Ngayon, magtatago na ako ng gumagawa.
Kawawa. Kawawa. Guys, oh, ito na ginawa namin. Importante yan.
Oy. Ako lang ang mag-video. Ay, naku.
Wag na.
Ganyan, malapit na rin.
Guys, gagawa kami ng ano, lumpia.
Pagandahin mo na lang yung kamay mo, ganun.
Lumpia. Ay, lumpia.
Kamay.
Bye.
O, diba?
Ba't ganyan, Mami? Dapat makita ang mukha natin.
Mamaya, mamaya, baka sasabihin ko na ano na, ito yung gumawa ng lumpia, guys.
Ah, ito ang ginawa namin.
Yeah. Kita naman.
Oo.
Putol.
Huwag mo na galawin.
Huwag mo nang galawin kasi kasama ko. <laughs> Tingnan mo nga yung gawa niyo. <laughs> Parang galit, parang ang kakain niya yung mata, matakaw.
Ay, big help yan. <laughs> Ito po, sige.
Ala pala siya yun.
<laughs> Sabi ni Lita, halata na gumawa ako na.
Maganda ng kamay natin.
Wala mong mukha eh.
Mamaya.
Hindi na kailangan yung mukha.
Kailangan yung mukha. Importante yung ano.
Ay, konti na rin lang pala maimang.
Ay, Dapat nilakihan.
Kasi nilakihan natin.
Kasi, para magkasya.
Baka meron pa doon si ano, meron tayo.
Tama na yan.
Guys, look at that.
Nag-practice kami gumawa ng lumpia. Ay, baka naman ito bukas eh.
Hindi.
Baon ka dyan.
Baon.
Sa Sunday.
Sa Sunday ito, kaya pag hindi ka nakalabas. Sorry.
Ay, hindi ko matikman yung ano.
Sabihin mo kay, <laughs> sabihin mo kay ano, happy happy tayo.
Tikman mo na. Tikman mo ng isa niya.
Sabi ko na,
Ay,
Bahala ka na mga ilang Sundays ikaw.
Kahit na Sabado sa bahay ka.
Oo, kasi wala naman akong amo.
Guys, magmarites na naman daw kami ni Mami Sabado.
Oh, ayan.
Ay, na ako yung mag-video mo.
Ay, kasi kumanti.
Hi guys! Ayan ang gumagawa ng mga lumpia, guys. Ayan si Mami Lo, si Rosebell. At si
Talaga, sigurado ha.
Ayan, kainin daw na sa Sunday. Pagkaluoy man ni Rosebell. Kasi ba ako lumpia eh.
Parang pamang, lakihan na nga. Oo.
Oh, nilakihan. Tama nga yung akin kay nilakihan.
Tingnan mo kung ilang minuto na.
Matagal pa yan. Ano pa to? Oh.
Ba?
It, di ba 4:10?
Ha?
May 13?
30. Tapos na eh.
Tapos thumbnail. 12.
Siya.
Tapos introduction na. Hindi na talaga sumali si Rosbel sa ano.
Kaunti yung sabaw, te. Kaya mabawas.
Ay, kasya lang pala eh.
Hi guys.
Kasi ng lumpia.
Ay, sa ipabalik-balik ito. Madamihan mo yung mga bata. Tingnan mo
Hi guys.
Almost finish.
Almost finished.
Excuse me.
Naubos na, guys.
Ubos na.
Sabain mo eh. Sabain, sabain.
Sumati kasi yung sabaw.
Kasya, kasya na. Para ano, makuha na.
Hindi kainin mo yan. Ay,
<laughs>
Kaya mo na eh. Oh, yung tira bigyan mo na eh.
Hindi mo talaga kaya to kasi baka mabusdik up siya.
Busdik.
O, konti naman na yun.
<laughs> Mabusdik daw.
Kainin mo.
Ilang minutes pa? Oy, 4 minutes pa yung taon, mami. Oy.
Ay, ganun.
Salamat. Salamat ang fish. Tapos niyo yung melons. Excuse me.
Ano to? Ano to?
Kainin mo na, te.
Ayoko na, busog na ako.
Kainin pa niya sobra.
Baka tumama pa yung tiyan ko.
Ay, busog na rin ako eh.
Sobrang mali.
Tapon mo na.
Guys,
Huwag natin mami. Lagay dyan ang balot. Kasi ano, iprito.
Ha? Ha?
ito ko kundi.
Saan may prito?
Tatapon!
Tapon.
Kaya nga, binalot ko dyan.
Itapon na yan, guys. Ayun si mami. Tapos na. Ang dami ng lumpia para sa next kami
Ano ito? 50 isang balot. Ay, 25 ba?
Oo, 25.
So, 50.
24.
24 lang. Kasya na ito sa 10 tao.
Sige, videohan mo ako. Okay, taas-taas mo naman konti. Guys, maghugas tayo.
May bayad yung taga-video, ha. <laughs> Hugas siya sa ano. Naghugas yan sa pinagamitan niya. Ayan. Hindi ko man makita, Mimi.
Huliin ko ito. Yung binalot namin yan na lang iwan ko talaga. Sabi ko Okay? Hindi malalagyan.
Naghugas na si Mami. Si Lita, nagbalot na siya. Ilagay sa freezer. Ilagay mo freezer, guys. Si Rosbel ang nagbibideo. Mami and the boys.
Kape kayo, te, bago
Hindi ka masasama, wala nang ulan, no?
Sama kayo dito?
Eh, di ba may sayaw sila dito? Okay. Kahit na may ano, eh, misis nung una, kung ako tuloy.
Eh, matuloy yun, te. Rain or shine.
Nandiyan pa naman yung tatlong dike, tatlong bayo. Kasi ano ba?
Rain or shine, tuloy kasi Independence Day. Kaso swerte lang nila kung lumakas, wala na silang sayaw.
Kailan ba?
<laughs> Pag wala ng ulan, te, doon na sila ano na ulit.
Saan ba ang sayaw?
Doon pa rin. Rain or shine kasi Independence Day.
Mainit, di ba dito?
Pero kung malakas, wala na pa rin sayaw.
Bukas. Sa
Kailan ba yung Mother's
Sunday.
Next Sunday. Sunday. Kaya paalis na sila kasi sa Sabado. Doon na sila.
Third Sunday ang church ng Mother's Day. Doon aalis si Sir.
Ah, next hour sa Sunday na po.
Kasi ang Mother's Day, second Sunday of the May.
Hi guys!
Wala dito yung pusa namin. Nasaan kaya?
Ito,
Upuan kami.
Eh, tama na to. Tapos mamaya pagbaba natin ng ulit.
Hindi, kayo magbukas na yan.
Hiwalay ko na ito, akin na yan. Ito yung kay Rosa. Tama na.
Ay, grabe, no? Saan ba kayo magkainan sa Padang? Dito? Church?
Dito. Bakit sa church? Di ba dito? Eh?
Ha?
Dito sa bahay mo?
Dito pala magkainan sa Padang.
O sige, napatayin mo na yan. Ay, dito na oh, sa lamisa.
Hi guys! Nandito kami sa bahay ni Doña Lips. We are having a lunch.
Sinabi ko namin sa bahay. Hi. Kain tayo, oh.
Melon. Melon amoy.
Kape kayo?
Ayoko. Ikaw.
Chismosa talaga yung aircon. Yung ganyan. Yan din sa bahay, sa ang rep namin. Kaya, pagbukas mo ng matagalan, alam talaga nila na may nagbubukas ng ano.
Oo. Hindi ka pwedeng magnakaw.
Hindi ah.
Ganyan din ako ang
Ang ganda ng tasa ng baso nila, oh. Ganda.
Tapos na, yay!
Mama.
Na. Tapos kuya. Hi, kuya.
Kuya ba?
Pumunta man sila.
Hindi kayo ba, di ba?
Nagpunta pero di man siya nga nasa lugar ko.
Magpunas niyan. Tulungan ko rin magpunas.
Ano yun?
Ako kay Lupay. Wala na ito siya ng lupa. Siguro kay nag-drive man siya kanina.
Gusto niya ice cream?
Hindi.
Sa Alupay, wala na siya mag-drive.
Ikaw, baka gusto mong kape.
Hindi, hindi na. Kahit wala akong tulog o kaya walang coffee, ganun pa rin, hindi ako makatulog.
Ano ba yung ko?
Makakatulog ako 4 hours, eh, okay na yun.
Sa bagay kasi,
Nagigising ako agad.
ganyan din ako.
Siguro sa edad na yan. Pero okay naman na ako na. Pero siyempre, hindi ang tulog. Kailangan 6 hours eh.
Yun talaga ang minimum.
Sinasamantala ko matulog kasi pag inaantok na ako, hanggang 9 or 10.
No, talaga.
Kasi kung lumampas na yon, wala na akong tulog.
Wala na. Kaya tayo, anong pag lumampas yung mga ganitong oras?
Kaya pinipilit ko lang na, oo, pag inaantok na ako, gawin ko
Nanginginig na ako.
Kasi kung nalagpasan na ako ng ano, oras, wala na. Kaya kung minsan nagtitake ako ng sleeping hours.
Ah, talaga? Saan ka nakakuha ng
Ganyan ang amo ko. Pero sa kanila naman, equivalent, ano, yung spray.
Iba-iba kasi sleep ay yung sa
Ganun na ganun din.
Dito lang kasi yung iba-iba kasi may 20 grams sila.
Kaya nga, nagtataka ako bakit parang
20 grams lang. Kasi itong ginagawa ko minsan, kaya nagtataka ako bago ako magluto. Ano ba ito? Kasi noon, nung nagtrabaho ako sa Loob, hindi nagsimula ako sa 20 grams. Nag-check ako. Pagkatapos noon, hindi rin ako binigyan kasi ano daw, hindi maganda.
Hindi hindi
Mm-mm.
Di ba, pag
Sleeping.